What's up, Ketchup? This is Renz and welcome back to my channel. Yay! Guys, ay papunta kami sa Bayungan Dam. Ayan. Dito kami sa forest.
In the mountain forest.
Mm-mm. Kasama ko si Marlene. Ayan. Kasama ko si Kawai. Si Renats. Ayan. So, ayan. Kumakain ako ng biyabas. Ayan. Sarap kayo biyabas dito, guys. Oh, okay.
Di may vitamin I.
Ikaw yung hawak, ikaw yung humawak, oh. Yan, kasama ko si Renats.
Ayan.
Ayusin mo naman. Na, explain mo.
Ah, si Marlene.
Explain.
Ayan guys, ito yung mga among, ah, ito yung pinaka the end of mountain, ay, mountain.
Mount, Mount Everest.
<laughs> Mount Everest in the forest.
Ang kamera.
Yan. Labong no guys, eh.
<laughs>
Na tubig guys. Ay. Ayan guys, ang kanilas ko guys, ang ano eh, dirty. Because uh,
So, ayan, kasama ko si Renats. Punta kami sa Bayungan Dam, guys, kasi doon talaga ang destination natin ngayon. Dahil ngayon ay pandemic, aray. So, pupunta kami sa Bayungan Dam. Kasama ko sila. So, mga one, one hour yata, guys, pupunta kami sa Bayungan Dam kasi pag mag, pag maglakad ka, guys, is one hour.
ana
Tapos kung maggamit ka ng mga motorcycle is hindi lang one hour.
yan, guys.
Ayan.
Ayan guys, yung buongon guys, oh.
Ayan, guys. Wow! Guys, nakita ba niyo, guys? Ayan, ipapakita ko sa inyo yung buongon. Ang maraming bunga, guys. Maraming bunga, guys. Ang daming bunga. Buongon, guys. Anong tawag ng buongon sa Tagalog? Yan, sabi nila malaki. Ayo, pabili po. Ano pabili? Yung maliit na buongon. Yan.
Buongon no.
Yan, guys. Yan. Yan, ang dami, guys.
Green melon.
Ang bunga, guys. Ang sarap kaya to. Yan.
Um, green melon.
Ang daming bunga, guys. So, within one hour, lalakad tayo. So, ayan. So, makita, ma, sa samtang, guys, maglalakad-lakad tayo dito, guys. Makikita din natin ang magandang view. Taran! May view din dito, guys. Ayan. Yan. Yan. Makikita din natin yung magandang view dito sa aming silingan. <laughs> So, nandito kami sa mga bahay sa aming mga cousin, ganon. So, maya-maya, guys, ay saan na tayo pupunta mamaya? Ay pupunta na tayo sa kanal.
Kanal.
So, i-explain ko later yung kanal. Ha, later, i-explain ko later. Hmm. Yan. Pupunta na kami doon sa kanal. So, ay, alam nyo guys, yung kanal guys, dito sa amin, sa aming bahay is, nakakatulong din ito guys, kasi yung, kasi yung kanal, So yung itong kanal guys, dito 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 naka, dito nanggagaling yung tubig at saka nakakakuha din ito ng ano, ng tulong sa amin guys, kasi ito ay nagbibigay ano guys, no, nagbibigay yung alam mo guys, yung wala kaming tubig tapos ito yung talagang ano namin, ito yung saligan. <laughs> Saligan, it means ano, yung tawag saligan dyan, no? So yan ang aming importante sa aming, aming mga palayan kasi pag wala, wala ito guys, wala itong tubig tapos walang Bayungan Dam, wala kaming makukuha na tubig guys sa aming palayan. Kaya kami ay nagpapasalamat talaga guys dahil may kanal guys. Mm-mm. So salamat talaga sa nag, ano dyan, nag-provide ng kanal. So ayan, titignan natin yung ano guys, titignan natin yung kanal. Ayan, ito yung ito yung itsura ng kanal guys. Ayan. Tapos guys, pupunta tayo doon guys sa main niya kung saan nanggaling yung mga tubig. Ayan, papakita ko sa inyo yung kanal. Ayan, taran! Ito na guys, yung kanal. So, irrig- means guys is irrigation. Ayan guys. Dude. Ayan. So, pupunta tayo doon. Maybe, maybe one hour talaga guys, lalakarin kasi malayo. Ayan. Ayan guys, doon pupu- yung tubig guys, pupunta doon sa amin. Tapos, pagkatapos ay kukuha kami ng tubig. Kasi guys, yung tubig dito sa kanal is schedule schedule talaga kasi pag hindi pag hindi nag-schedule talagang mag-aaway ang mga tao, mag-aagawan ng tubig, kaya may schedule talaga. So kami guys ay nagpapasalamat dito sa nag-provide sa kanal at saka sa nag nag na nag-isip na gawing proyekto. Kaya maraming salamat talaga. So in maybe pero guys, dati <laughs> dati guys ay dito kami lumalangoy pag you know, yung pag bata pa, nag-edad pa ako ng twelve at dito kami nagsuswimming. Gawin namin tong swimming pool. <laughs> Kaya enjoy naman guys kasi kas- maraming kasama, kaibigan, pamilya, tapos nag sometimes, uh, sometimes guys is may nagpi-picnic dito. Pero maybe guys, itong tubig guys, pag, pag unang pag unang agos ng tubig dito sa kanal is talagang uh, ang tawag dyan, hugaw means dirty. <laughs> Dirty na lang. May mga basta basta laga, talagang <clears throat> hugaw o may, may, may mga like something. <laughs> Ayan, so salamat sa papanonood sa amin, sa aking vlog ngayon guys. Sorry <laughs> sa aking aking mga salita kasi ang hirap talaga guys pag magtagalog tapos Bisaya ka. <laughs> Mahirap talaga. So ayan guys. Maya-maya guys, makikita natin yung main talaga dito kung kung saan galing tong tubig na to. Kasama ko pa rin sila Renato at saka si Marlene. Ayan, may problema talaga guys sa cellphone ni Marlene kasi guys, Yung, yung balak ko kay, ngayon guys is matutulog, kaso may pumilit na samahan daw siya kasi magbablog siya daw. Kasi project daw nila guys, kaya samahan ko siya sa pagbablog. So ayan. Tulungan natin siya guys sa iyang kanyang channel. <laughs> Ayan, si, si Rinats, ayan. Ayan. <laughs> Ayan guys. Ayan, si Rinats is dinala namin kasi to kasi alam ko na ulit siya. Ulit siya, ulit og laag. <laughs> Ayan, tapos masaya siya guys ngayon si Renato kasi in relationship na siya. <laughs> Pero di niya alam kung talaga kung sino in relationship, in, in relationship niya, kung sino yung tao na yon. <laughs> Talaga, on. Sino yon yung in, in relationship mo?
Si, <laughs>
Marvin Sanchez daw. Mega shout out kay Marvin Sanchez, sabi ni Rinat Salo. At saka guys, pa-shout out ko kay ano, kay Capunobros at saka Kapuno Family, kay Flora May, kay Digos Good Vibes. Ako ay marap, grabe, lag, grabe. Hangang-hanga ako sa mga vlog nila guys. Talagang talaga na, nakaka-motivate sa sarili guys, yung mga vlogger guys, na especially mga Bisaya guys. Talaga. Ayan. And then guys, ang yung ina-idolize ko talaga sa vlogger dito sa Bohol is si Kapuno, kasi Kapuno, si Kuya Tiu Tiu. Ayan, si Kuya Tiu Tiu talaga yung idol ko, especially sa mga Kapuno Bros niya, si Japet, si Jerome, tapos si Sheila. Yung, kasi may grupo ako na Glisteratics, maybe. So, ayan talaga naka, nakamotivate sa sarili guys kapag kadugo mo lang yung sikat na vlogger. Bisaya talaga. Bisaya, Bisaya kasi siya guys, kaya nakaka-idolize talaga. So, ayan guys, maya-maya, malayo pa kami. Ilang oras pa. So, dito lang ako at i-explain ko later doon kung makikita ninyo in the next vlogs yung main dito sa kanal guys, kung saan talaga di galing tong tubig na to. At yan, ako nagpapasalamat guys sa aking mga kaibigan dyan, sa aking mga followers sa aking YouTube channel. At saka guys, ako ay nagpapasalamat sa inyo sa pagsuporta, sa pagmamahal sa aking YouTube channel. I hope di kayo magbabago sa aking YouTube channel at maraming maraming salamat sa pagmamahal at pagsuporta sa, sa aking channel guys. Ako ay blessed talaga sa mga tao na nasusuporta sa aking channel. At yun lang po guys, maraming salamat. This is Rence Junior Show. Maraming salamat guys. Bye bye!